Ito na guys. Baklas na naman tayo ng porma guys. Para mailipat natin sa iba. Ito na. Bali, apat na poste yan guys. Yung sinasabi ko sa inyo kahapon. Yan nga pala, araw ng Huwebes ngayon. Medyo matagal-tagal na baklasan muna yan. Pero mas mabilis yan kaysa sa pagkakabit. Kaso nga lang babaklasin pa nun siyempre yung mga pako niyan. Mga brace. Tumbahan yung mga poste namin. No? Ayusin na lang namin uli yan pag, pag may pag nandyan na yung mga porma na pangsalpak. Guys, mamaya uli. Date nga pala guys. Ito na lang, isang piraso na lang yung tinatanggalan ng porma guys. Oh. Update, update lang muna tayo guys. At medyo alanganin din kasi sila dun eh. Wala lang kasi mapaglagyan dito ng may mapaglagyan man lang sana ng camera dito para matutukan. Kaso nga lang wala eh. Hmm? Wala, wala tayong malagyan ng camera dito guys. Sige na, tutulong muna ako ron. Lagay na kami guys ng isang ano. Nilipat na namin yung isang porma dito sa isa. Mag-alas diyes pa lang guys. Kaso talagang may, may sounds na naman. Baka maano yung video natin. Update, update lang tayo guys. Update tayo guys habang walang music. Guys, bali naikabit na namin yung dalawa. Mapangatlo pala yan. Kaso brace. Tapos ito yung isa.
Ito naman yung pinagtanggalan. Ito isa, dalawa, tapos ito yung dalawa pa. Pag natapos namin to bukas guys, malamang buhusan na naman namin to. Update, update lang tayo guys. At kailangan namin gumawa. Alam mo namang anim lang kami. Sige guys, mamaya uli. Ano na ako kasi walang tugtog eh. Pag may tugtog na naman, wala na naman video. Lakas pa naman ng sounds. Yan, basta ikakabit namin yung isa dyan. Ito, ito yung forma. May ano na yan, may, may marka na yan. Sige guys. Mamaya uli. Guys. Guys. Update tayo. Ayan na guys yung ano yung isang kinakabit namin kanina. Bali na yung pang-apat. Ito yung nasa, ayan, ano. Tapos ito naman yung ayan na guys. Bukas malamang ito mabuhusan namin to. Bali dowels na lang ang kulang na ito. Dowels, tapos wala naman. Tapos iaalay ng bakal. Dito na lang muna guys itong video natin at guys. Abangan na naman yung pagbubuhos namin. Apat na poste na naman uli yan. Bukas uli.